Na.
Sanay, ulitin mo.
Hello guys, pauwi na kami Bagabag. Dadaan kami sa Malico.
Okay. Anong, anong Bagabag? Anong probinsya ang Bagabag?
Nueva Vizcaya.
Oh. Anong makikita mo sa Bagabag?
Siya na lang mag-video ta.
Marami mga malalaking bundok.
Ganun ba?
Ah.
Ano pa ang maganda sa Bagabag?
Mga
Slide up.
mga school.
Oh. Mas gusto mo ba ang Bagabag kaysa sa Maynila, Bradford?
Class. Opo.
Alright.
May lili ah.
Ikaw din, Kyrie, anong masasabi mo sa ano?
Ayoko.
Masaya ka ba na lumaki ka sa Bagabag?
Opo.
O, sige, sabihin mo kung saan ka nakatira.
Doon ako sa nakatira sa Nueva Vizcaya po, papa.
Oh. Ah, so anong ginagawa mo sa ano, sa Bagabag pag ano, wala kayong pasok?
Tulog ta.
Ano pang ginagawa nyo nung kinukuha nyo sa pag pumupunta kayo sa bundok?
Mm, ano ta?
Ano yung kinukuha nyo sa gabi? Yung, yung iniilawan nyo pag gabi?
Ano na? Ay, gagamba. <laughs>
Oh. Oh, sige, sige na. Oh, mag, mag ano na kayo, magpaalam na kayo sa mga viewers.
Bye-bye!
Bye-bye.